Yun eh. Sabi ko naman sa kanya, 2016 pa lang, nung nag-shoot pa lang kami ng Kita-Kita sa Japan, sabi ko, "Lex, pwede bang kung may nararamdaman ka na sa mga panahon na to, ibaling mo na lang sa cameraman." Pasampal siya eh. Buti na ano ko eh. Sabi ko, gawin na lang natin, galingan na lang natin dito. Yung mga nararamdaman mo na yan, pigilan mo. Hanggang ngayon, napipigilan na.
Lang na.
Lagi na lang, nung nakaraan field cashier, tapos ngayon drive, ano na, Lex?
Waiter nga nung una, di ba?
Nasaan ako sa puso mo?
Wala, definitely. Hindi ka nakapasok, di ka nga umabot eh.
Pwede bang pahingi ng pandan?
Love team, love team. Nauuwi rin eh. Talagang dahil magkasama araw-araw, nagkakausap, nagkakaroon, nagiging komportable. The two of you, pwede kayo.
Pwede kami magkatuluyan.
Oo.
Tuluyan ko muna siya.
Tuluyan mo muna.
Ito kung ano-ano ang sinasagot mo eh.
Una sa lahat, hindi lang po kami co-stars at friends. Siya rin po ang aking driver.
Bakit ayaw mong i-pursue? Natatakot ka ba kasi mataray si Alex?
Malakas manampal to eh.
Ah, <laughs> nakatikim ka na ng sampa.
Hindi, hindi naman.
Oh, okay, oh.
Ano siya eh, wala naman, wala akong hindi ko gusto yun sa kanya. Mahal ko siya, kaya lang, ginagalang ko talaga siya.
Dito sa
My very, very first series din na lead. Charot. <laughs>
Wow.
Yun no.
Wow.
Asenso na yung kaibigan mo, may budget na to.
At saka nakita ko naman maganda na yung trailer noon, maganda yung ano.
Ano ka ba?
Tsaka medyo gwapo yung mga kasama mo lang doon. Pero hindi, eh, hindi na mahihigit sa akin mga yun eh.
Bakit medyo lang? Bakit medyo lang? Ay, okay.
Pero dumaan siya, tita, sa shoot namin.
So wala.
Nagdala pa ng ulam. Sabi ko, "Poy, nanliligaw ka ba para makasama ka sa casting?
Wow, sweet.
Kulang kami ng kusinero."
Hindi. Ano? Actually, dineliver ko yun. Hinihintay ko yung bayad kaya hindi ako maalis. Huwag mo ako ano yun, hindi niyo ako.
Ayup.